Para sa dagdag na detalye, makakasama natin si Batangas First District Representative Leandro Leviste. Magandang tanghali po sa inyo, Kong Leviste. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali at maraming salamat din po sa inyo.
Apo. Kong, ano po ang detalye, ano po ang nilalaman ng bill na ito?
Nais po natin bigyan ang lahat ng mga estudyante ng Pilipinas mula kindergarten hanggang kolehiyo ng buwanang allowance sa halaga ng one thousand pesos para makatulong sa kanilang mga transportation, food, communications, and school supplies expenses. Ito po ay sana makakatulong para mas marami pong mga estudyante ang papasok at makagraduate din po para sa kanilang uh, mas magandang future opportunities.
Hmm. Kung, uh, kung bibilangin po natin, ay, okay, um, sino pong mga estudyante ito? Private, public, lahat po ng estudyante?
Opo, importante na wala po tayong pipiliin para wala na rin pong political color sa kung sino ang makikinabang po dito. Kung magbibigay po tayo ng tulong para sa mga estudyante, ibigay na lang po natin sa lahat ng mga estudyante.
Mm-hmm. Kung bibilangin po natin ang mga estudyante nitong school year times one thousand pesos a month, ano po? Tama po ba ako? For ten months, that's three hundred twenty-four billion pesos. Saan po natin kukunin ang budget na yan?
Uh, magandang tanong po yan dahil syempre lahat naman po ay sang-ayon na magandang bigyan natin ng suporta ang ating mga estudyante. Ang pangunahing tanong, saan manggagaling yung budget? Kung ito po ay makakatulong at walang sayang dahil direkta naman pong ibibigay sa mga estudyante, kahit mangutang po ang ating gobyerno para magbigay ng direktang tulong sa mga estudyante, sa tingin ko po ito po ay maaaring sabihing magandang investment dahil ang mga estudyanteng ito ay silang mga magbabayad naman ng buwis na ito sa mga darating na mga taon. Pero kung bigyan natin sila ng tulong ngayon, mas gaganda po ang mga future opportunities nila.
Eh, paano po ang magiging system nito? Ah, nakapanukala, ay, nakapaloob po sa inyong panukala, um, uh, Congressman Leviste, na magiging digital ca- cash transfer ang gagawin. So, diretso sa estudyante?
Opo, dapat diretso at siguraduhin po na walang korupsyon sa prosesong ito para lahat na rin po ng mga estudyante sa buong Pilipinas hanggang sa mga malalayong mga barangay ay pantay-pantay din pong makikinabang sa tulong na ito.
Mm-hmm. Ay, sy- Siyempre po, um, di ba kung pag uh, uh, minor pa, eh, hindi muna sa kanila didiretso, sa magulang. Pero paano uh, makakasiguro po na talagang mapupunta ito sa mga estudyante at hindi ba ito mag-overlap doon sa four Ps?
Meron man pong mga kasalukuyang programa, ang tulong naman po na ito ay hindi naman uh, sapat para sa lahat ng kanilang mga pangangailangan. Kaya ito po ay on top of the existing programs at ang isang kondisyon ay ang bata ay dapat pumapasok sa klase. Kaya kung hindi po ito gagamitin para sa mga educational expenses, baka hindi sila papasok sa klase. Kaya kung pumapasok sila sa klase, yan po ang isang paraan para siguraduhin na ito po ay nakakatulong sa kanilang pag-aaral.
Hmm, at para sigurado pong napapakinabangan nga ito ng ah, mismong estudyante, ah, paano po, sino ang ahensya na tututok po dito na talaga nakukuha nila yung pera at napapakinabangan o nagagamit ng estudyante?
Siyempre po ang DepEd at ang CHED ang tamang ahensya para dito at ang mga guro ay ang mga partners din po sa implementasyon nito para siguraduhin po na una, pumapasok sa klase ang mga estudyante at sila din po ay uh, nag-aaral ng mabuti. Ang isang masasabi ko din po ay maraming mga panukala na magbigay tayo ng uh, pagkain sa ating mga estudyante sa mga eskwelahan o iba pang mga tulong para sa kanilang transportasyon. Itong cash assistance ay sasagot na rin po sa mga bagay na ito, pero dahil ito po ay gagawing uh, electronic cash transfers, ito po ay makakaabot sa lahat ng mga estudyante pantay-pantay kahit saan po sila sa Pilipinas.
Mhm. Kasama rin po ah, sa, eh, sa inyong bill ay maaaring ah, mag-donate ang ah, private entities, ano po?
Magandang punto po yan dahil marami pong mga may gustong tumulong direkta sa mga estudyante. Marami nga pong mga pilantropo sa iba pang mga bansa nagbibigay sa mga charities para sa edukasyon sa Pilipinas. Kaya kung ang gobyerno ay mag-organize ng ganitong sistema na ipagsama-sama lahat ng mga estudyante sa isang programa na makikinabang sa uh, tulong ng mga pribadong individual, sa tingin ko po, hindi nga kailangan sagutin ng ating gobyerno ang lahat ng gastos nito. Mga, mga pilantropo sa ibang bansa at sa Pilipinas ay makakatulong din po sa pagpondo nito.
Mhm. Ngayon pa lamang po, balikan ko yung kan- aming computation kanina na three hundred twenty-four billion ah, pesos for ten months for one school year na kakailanganin ng ating ah, budget. Eh, kini-question na po ng marami. Um, ah, um, sinasabi po na abay, mas marami, mas malaki pa yan sa, um, sa maraming ah, budget ng iba't ibang ahensya po ng pamahalaan. Ano po ang take nyo on this?
Opo. Para sa konteksto po, ang ating national budget ay aabot na rin sa seven trillion pesos kung isasama natin ito. Kaya ito po ay halos four percent ng ating national budget. At ito naman po ay direktang tutulong sa mga estudyante na walang korupsyon. Kaya masasabi natin, hindi tayo magkakamali kung bigyan natin ng tulong ang mga estudyante sa isang uh, direktang efficient na programa. At dahil ito po ay para sa mga estudyante, hindi naman po ito katulad ng ibang ayuda na sinasabi po hindi nagbibigay ng mga long-term returns. Dahil kung sila po ay pumapasok sa klase at mag-graduate, ito po ay tutulong na rin sa pag-unlad ng bansa at pagpapalaki ng tax revenues ng Pilipinas sa mga darating na mga taon.
Hmm. Sa inyo pong palagay, uh, Cong Leviste, eh, gaano kalaki yung tsansa na maipasa ang panukalang ito sa Kongreso? May suporta na ho ba mula sa ibang uh, mambabatas? Though kabubukas kasi simula pa lamang po ng inyong termino.
Siyempre, kailangan pong talakayan pa ano yung tamang halaga uh, para kanino ay ibigay ang tulong na ito. Pero ang ating layunin po ay masimulan na ang mga talakayan na ito sa pagbukas nitong Kongreso. Ang ngayon pa lang natin inihain ito para sana marami po tayong uh, mga chances pa para talakayin ito sa Kongreso. At isang dahilan din na ginawa natin itong cash transfer dahil marami na rin pong mga existing programs para sa mga cash transfers. Marami din pong mga nagpapanukala na magbigay tayo ng karagdagang suporta para sa DepEd budget. Kaya naisip ko po isang uh, practical na solusyon ay isama po natin ang mga existing cash transfer programs at ang interes ng mga mambabatas na palakihin ang suporta para sa edukasyon sa isang malaking programa na magbibigay ng agarang tulong para sa krisis ng edukasyon sa Pilipinas.
Bago mo pasukin, uh, Congressman Leviste, ang politika, kilala kayong entrepreneur at founder ng Solar Philippines. May balak ka bang magtulak ng renewable energy bills?
Ang tingin ko po ay importanteng mag-focus sa isang bagay na makakabigay ng uh, tulong sa maraming mga Pilipino at ang edukasyon ang nakikita kong uh, pinakamalaking suliranin ng ating bansa ngayon. So sa ngayong termino ko na ito, ang magiging focus ko po ang mga bills para tulungan ang ating mga estudyante.
So dun po magfo-focus, may na iba pa ba kayong nakalinyang priority bills para sa inyong uh, distrito rin po?
Opo, meron din po tayong mga local bills para maging city ang iilan sa mga bayan ng unang distrito ng Batangas. Meron din po tayo syempre mga advocacies para sa infrastruktura sa Batangas. Pero ang natutunan ko po ay importanteng may focus din sa top priority dahil kadalasan po wala nga pong mga naipapasang mga uh, batas ang uh, individual na mga mambabatas. Kaya kung may kahit itong isang batas lamang po ang maipasa po natin sa terminong ito, ito po ay sa tingin ko successful na at ang edukasyon nga po ang magiging top priority po natin sa terminong ito.
Maraming salamat, marami pong salamat, Batangas First District Representative Leandro Leviste.